Yan.
Yung gana.
Ha?
Pag ikaw nagluto.
Masaya na ako pagka mabusog kayo. Eh, ano ba?
Kami lasa kanina pa.
Tawa kayo naman kami. Perfect!
Bunso!
Masarap!
Bunso! Pagbalik mo, ulos baboy, ha?
Puti, hindi ako si Celeste.
Celeste talaga.
Sige lang, te.
Ayan, na foodie.
Sa Ate Sel kasi yun, talagang matindi yung ano yun, aroma ba? Grabe, walang takot ang lintik. Buong ano, buong litson. May ano pa, may karton.
Hindi naman kasi chinecheck.
Pati pa kayo kumain, kumain na kayo.
Kakain na nga. Ay.
Nagsabi yung iba dyan, umuwi ka na, dala ka ba ng ulo?
Hindi ako nagdala ng ulo, overlagis na nga ako eh.
Wala akong dadalhin ulo.
Wala ako. Quarter to ano.
Anong arot?
Ay, ilugay mo agad. Ay, ilugay mo pala, be. Yan. Sarap. Na ano kasi
Ay, hindi niya alam malugayin. Haluin mo.
Ayan. Alam mo yung isa, iba yung diskarte niya. Unang dessert bago kain.
Para mabusog agad daw. Ganun yan.
Iba rin yung kamandag nito eh, no?
Gusto ko ay alat talaga doon sa dessert.
Ang maganda.
Buong to si Jackie Lo ba? Akala ko eh. Pupunta't kakain.
Wala na, kumain na daw siya eh.
Baliw din.
Ano na kita ng pwesto dito?
Hindi, okay lang. Asan ang tinidor natin?
Pinalitan din niya ako ng pwesto dun eh.
Ano kutsara? Nasa may, doon sa may likuran nila.
Andun na sa may doon sa may plastic. Isang ano yun. Asan na ba yun?
Sila naman nagtago. Sabi ko na naman.
Hindi, malaki mahaba.
<laughs> May nagtago eh.
Yung.
May baka, di ba?
Ayun oh.
Kilos eh, oh.
Ayun yun.
Ikaw, bunso.
Yung mga naka-live dyan.
Oh, ano? <laughs> Mga
Mga patay gutom kami ngayon.
Yung gloves mo, bunso, pang kay Abigail lang yan.
Tao na ga.
Kaya maliit nga kamay ko. Sabi ko sa inyo, small eh. Kasi ang liit kasi ng kamay ko.
Para lang kasi sa akin, ano ba kayo?
Wala bang goma dyan yung ginagamit sa CR?
Grabe ka naman. Grabe. Grabe talaga siya.
Wala sang goma yung ano.
Okay na. Wala.
Iba talaga lasa ng baka dito, no?
Bakit?
Hindi, may iba lang ang nabibili nila. Ba't yung sa amin, hindi naman?
Nangyari.
Pangalawa na yan.
Sa may cellphone. Ngayon na naman sa pagkain.
Talaga ako na titsempuhan mo ha?
Kung gano'n
Ay,
wala pa nga akong
Tanga ko lang ito, no?
may nangihingi. Okay lang yan. May nangihingi sa baba.
Hindi
But at least sa iyo na ano.
Oo. May nangihingi.
Yung hipon, ay, yung pasta, may kasama na yung ano.
Naku, yung sa akin sana hindi ganito.
Pansit.
Ako na.
Hindi, kunin natin. Bakit? Problema ba yan?
Bunso, saan mo binili ang bangos?
Sa Dira?
Sa Lira.
Lasang gilik.
Isa akin sa lulo.
Ano yun? Binabad ko pati kagabi ko pa niluto.
Hindi, hindi katulad nung mga
Dati.
Hindi, binabad ko kasi yun.
dati mong ano.
Iba-iba kasi ang ano ng bangus.
Iba din talaga lasa din ng ano dito.
Alam mo yung bangus na lang, lasang gilik, hindi nakatira sa aircon.
Sumuksok sa
Electric fan lang yun. <laughs>
nga buong talaga.
Naka-electric pan lang yan.
Yung plato ko, ay magkain ako ng
Asa na yun?
Lalo na mainit ngayon.
Lasang driver.
Yan, be, meron ako dun eh.
Kanina eh.
Tangina
Talsikan lang eh.
Natalsikan lang eh. Naghapon.
Sino ba viewers ko?
Ay, Umaga. Umaga-umaga, musahik ako. Tangina na.
May tumatawag.
Na nga yung ilong
Ano yun?
Hindi ko alam.
Umaatake na nga ilong ko. Pagsakay ko, ang baho pa ng driver, putang ina mo. Tumutulo yung sipon ko.
Dami nga sa amin. Iba-iba to si driver namin.
Sabihan mo.
Ang baho!
Hindi, yung tatawagan mo. Parang ako yung sabi ko, huwag mo papadala yung bagong driver dito, ha.
Hindi, pag mabaho, huwag na kayo magsalita, nakaka-opinion sa kanila. Regaluhan mo na ng pag anong
Ay, mas nakaka-open.
Mas lala yung offer mo, baliw talaga to Mariba.
At least alam niya kasi sasalitaan mo na wala kayo bibigay.
Isprehan mo na lang agad.
Sarili namin driver, binibigyan namin. May iba kasi hindi namin kilala nga eh.
Gat huwag ka magtalikod sa pagkain, gago.
Okay lang yan, wala namang buto yan eh.
Uy!
Hindi naman kayo ako. Amoy.
Pangit yan, huwag ka magtalikod.
Di ba, Mars? Yung mga may amoy, nakakadagdag ng benefit sa katawan.
Mag-hi ka patuloy.
Naalala mo. Di ba yung ganyan? Ano yan sa atin?
Natalikuran mo yung grasya.
Oo. Yan yun.
Ah.
Ito kanina pa to nakikita na gano'n ako. Hindi din niya sinabihan.
Pake.
Wala akong paano lang makain niya tapos.
Napakatagal ko nagke-crave sa bangos. Nasang ito na.
Hindi binabad.
Alam mo, sinadya na ni Bunso yung bumili ng amoy dilik na bangus pag di maubos.
Hindi, hindi ko na ba yan? Ate, buksan niyo daw yung iba.
Ganon din yung kay Ate
Teka lang, sagutin ko lang.
Yung iba, hindi na ako pag-ano.
Hindi kasi yung presko.
Hindi,
Hindi yung dati yan niluluto, hindi naman.
Eh, meron talagang bangus ng ganito. Kahit presko siya.
Doy, may buhay
Hindi, yung isa Ate Christina. May isa ka
Ay, ay, nakita ko na!
Grabe, magkukuha na lang ng manok. Talaga
Hindi, nalaglag yan dito! Kasi nabanggaan niya ako, nalaglag yan. Kaya
Bakit pwede pa naman
Abi, ay yung puto. Pagbalik.
Alin yan?
Ito?
Bakit? Pwede ko
Walang virus yan!
Di ba kinuha niya?
Sayang yun, uy. Sarap nga nito. Sino bang gumawa nito?
Sa Pinas nga, kinakain ang galing sa basurahan eh.
Ano gusto mo? What do you want?
At least.
Tinta sa kaputi.
Ito na nga eh.
Mas stricto yung Bagay.
Nautusan pa ako, ah.
Andiyan kami.
Ang Philippine Airlines, hindi ka dyan pwede maka...
Buti nakalabas ka, te.
Double check sila dyan eh.
Lisa, buti naka ano ka.
Sabi sa driver, hatid muna kami sandali lang. Kakain na kami. Uwi ka din dahil sunod? October? Ay, hindi.
Ano kaya mag-usap-usap lahat ng siya ng Sapwa, no? Sabay-sabay umuwi. Mamamatay siguro yung mga taga-Sapwa.
Lay, lay, lay.
Oo. Ano kaya ano? Mag-meeting kaya tayo? Kahit yung grupo lang natin.
Kaya nga, ito nga, sabi niya, siguro tayo, ay, mag-usap bigla.
Alam mo, Madyo, Pag malaman nila yung mag-meeting-meeting tayo, hindi na tayo payagan mag-upo-upuan.
Pink house lang.
Gold na din.
Hintayin ko kayo sa amin maging gold. Pero never kasi yung mga alaga ko against sila sa ganyan eh.
Dito nga pwede rin eh. Di pa gold dito sa kila Bunso.
Yung sa amin na nga lang ni Bunso ang hindi gold.
Hindi mayabang amo ko eh. Hindi mayabang amo ko. Pero iba kasi mga Saudi.
Nasusulsulan kasi yan sila. Pag nag-uusap, kaya nga ayaw daw mag-umpok-umpok kasi gaya-gaya nila tayo sa kanila.
Yung mga baguhan, ayaw. Ayaw na imbitahin yung katulong nila, kaloka.
Mga baguhan?
Ba't baka may gold din yung anak yung katulong?
Ayaw.
Kasi kung maaari, ayaw na palabas yun eh.
Baka may ano ba, machika-chikahan nyo kung paano Bawal ba?
Kasi yung mga bago ngayon na amo, hanggat maaari, yung katulong nila, hindi nila papalabasin kaya baka masanay daw.
Kaya ganon.
Ano ba yan?
Karapatan naman natin yun.
Sabi ko nga sa kanila, huwag niyo palabasin, tingnan natin kung balikan pa kayo ng katulong nyo.
Totoo.
Sabi mo pa.
Alam mo ba, kahit ang tayo nandito, naghahanap din tayo ng freedom sa sarili natin. No?
Oo, para malibang din yung kasi Laging kwarto nakikita.
Sila nga taga dito, naiinip sila eh.
Bahay lang.
Sa bahay lang.
Alam mo, napapagod na ako dito na nga lang ako palabas mo.
Buisit yan. Kayo ba? Magbalik-balik ka na.
Ubusin ko ito manok. Lamig naman din ang aircon eh.
Yummy kaya mo.
Lamigin niya, buwisit na yan. Kaya sa amin yan, tinatago ko yung remote. Kakabuwisit.
Malamig kaya. Ganyan din yung aircon mo, di ba? Sa kwarto? Tangina, malamig eh.
Mas malaki.
Ay, ganyan din yung aircon sa tapat, di ba? Malamig nun eh.
Maliit lang to eh. Malamig.
Yung ano, yung lumang aircon, kaya ang ganda yun, pwede yung i-program na kahit na.
Yun nga, yung luma ng aircon nga. Ang daming mga naka-live. Uy, sino kanino ba yung mga naka-live na yan?
Ang dami yung naka-live, hindi na lang ako makabukas sa cellphone ko eh. Naglo-loading.
Yung isa YouTube yun, yung isa Facebook. Yung isa hindi ko alam.
Among vlogger yan.
2,000 pa lang.
Hindi tayo amin.
Oo.
Oo, walang buang din pala.
Lahat po kayo on-call cleaners.
Gutom ako monetize na ako. Di monetize ako eh.
Lahat kayo on-call cleaners.
Hindi.
Hindi.
Stay in ako. Ako lang yata stay in dito. Ito pala, Ate Sel.
Namamatay siguro ko nag-video.
Hindi mo kaya, Madjo.
Sira beauty mo, Madjo. Huwag ka nang ganoon call.
At saka ano, makalunok ka, matalsikan ka ng ano, pagkuskus mo sa bowl may time, matalsikan ka dun sa <laughs> tubig.
Kasi may mga ibang bahay, di ba? Minsan sila ba yung nag...
Uy, kumakain tayo! Ako pa na.
Bakit nakikita niyo ba?
Nandiyan ba yung tae?
Na-imagine nila. <laughs> Na-imagine nila. Grabe kayo.
Sinabi pa talaga.
Dami talaga.
Yung kay Rachel, grabe naman yun. Sa bathtub na siya nag-uurong ng ano.
Aba, pag nakita mo yung picture
Pero di ba?
Ay, nakita ko din nga, maghuhugas ng plato. Ah, sa ano, sa CR.
Eh, ba't ganun?
Eh, pag barado lababo sa
Barado yung Ay, putek!
Wala silang lababo.
Ah, yung may isang customer ako na daan hugasan.
Kakain
Tapos yung lababo, di dumadaan yung tubig, dalhin hugasan na sa CR.
ano ka? Sa CR kami naghuhugas.
Mag-start na talaga.
Tapos nang US ko sa CR ang anak niya. Makita niya yung itim-itim ng ano, nakita ng lababo, yung ano, daluyan tubig. Eh, walang gamit-gamit, walang brush.
Toothbrush, tinira mo.
Toothbrush niya doon. <laughs> Ah, pumuti. Oy, walang sabon. Toothpaste ang ginamit ko. Kala niyo, ah.
Tapos nun,
Ganyan, lalo na pag walang
Pumuti, kay toothpaste.
Ako, yung brush
Ay, yung ano, binalik ko na din sa baso.
Tumatakbo, te.
Meron nga ako nilinisan na walang mga kagamit-gamit. Ano na yan?
Kaya sinabi ako, eh wala naman kayong brush ng may ano dyan, yung panghugas sa plato. Hindi naman makakudkod dun sa ilalim eh.
May bahay talaga, walang lipa, no?
Oo.
Bakit ganun?
Tapos wala pa still, walang hirap-hirap pa.
Sinabi ako may toothbrush pa hindi nagagamit, sabi niya, wala. Ah, walang toothbrush ah.
Tulungan kita, te.
Wala ah, wala toothbrush. Ah, mafi mushkila.
Kuha mo toothbrush?
Halika ko yung kamay ko. Sabi, oh, aba, eh, hindi na.
Meron talagang ganun.
Naalala ko
Tapos kausapin mo lang sa cellphone.
Brush ng
Walang tao yung bahay, pupunta ka lang doon.
Eh, may kasamang Tanggalin ko pa yung tangkay.
Sa cellphone mo lang kausap. Wala pagkagamit-gamit.
Ginanong gano'n, bababa, lusutin ko nung kamay ko yun. Uto ba siya? Buko ka baka ko to. Kakamay, hindi ko
Napasukan ako yung CR, walang pang, ano, walang brush sa bowl.
Oh, mas klase.
Ah, ay sabi daw, ay gamitin ko yung kamay ko bago pa daw naman yung bowl.
Ah, ah.
Pupunta kami sa Dira. Bibili kita ng ano, brush. Saka yung
Ay,
Talaga magusan, ha?
Pang-spray sa ano, pang-spray sa bintana. Sabi, ang hindi ko daw eh, hindi pa may pinapang-spray ng may kloro. Aba, ay, hindi po, hindi ka.
May customer pa ako na handa.
Pag basa ako ng basa.
Sunod ng sunod maglinis. Buksan, buksan mo yung pinto. Ah, buksan yung pinto. Nandun siya nakakaupo. Isprayhan mo yan. Ah, isprayan ko. Para. Ru, mama, ru, ru.
Walang bawal sa
Ah, ayaw bumalik sa. Oh, spray mo.
Tayo!
Sprayan mo siya ng Tingnan mo kung di aalis.
Oy, Clara! Sabi ko nga, magsunod-sunod ka nga ba?
Ganyan yung mga trabaho.
Na, alam niyang may ano ako.
Oo, dami ko na naranasan.
Sabi ko, sunod ka nga, baka magbilat nga. Magpasabong-sabong pa sa electric fan.
Ayaw pasara yung ano.
Baka isipin niya na
Wala nga magnamatino yung maghugas na
Oo. Wala na ako na. Ikaw ako na.
Wala nang Hugasan.
Diskarte lang sa linis. Ayaw niya ng soft drinks kasi hindi siya makakatulog.
Sa mga plato.
Oo, ganun pala. Hindi siya makakatulog.
Kape. Di talaga di ko matulog eh.
Ayun na sila, hindi sila running.
Pag kasi nasusunod mo yung trabaho.
Saka yung amo ko naman napakalinis.
Abay yung isa na.
May bahay pang walang pamunas. Walang map. Walang Ano.
Ako dami.
Madam, mafi puta. Ano yun, nakapeksyon ka ng paisang pan.
Ang ina niyo.
Wala, mafi.
Chat ko
Ah, may labahan siya doon.
Totoo yan.
Tinignan ko na.
Kain pati masarap tayo.
Susod, hindi na, ano na, naghanap pa ng gago.
Basura na.
Naghanap ako ng gunting.
Dinig na dinig pala yung mga boses niyo.
Tapos yung
Parang di ata nabuksan niya. Eh,
pang ano yung damit. Ah, yung Sheila niya.
Ano, sa may bintana.
Salamin. Ay, Sheila! Inano ko, ay. Bahala ka dyan. Wala kayo. Nagpapalinis kayo, hindi kayo nag-ano. Kaysa uuwian ko kayo.
Pero pa nga pagpasok mo, wala kang madaanan eh.
Oh, pag bukas mo pala sa pinto, nakaharang yung mga laruan ng bata.
Wala problema, kahit sila dito nag-aan, malakas lang sa labas.
Paghagis mo lang yun.
Pag wala rin, pag wala rin map ng pagpamuna sa side, butasan ko yung puta.
Bukas pala yung pinto.
Bakit yung sa gitna? Ano baka naman ang lasa ah?
Bakit?
Yung sa ulo yung sa inyo lang.
Butasan sa ulo ko sa
Yung sa ulo, sabi nila, pero yung sa gitna hindi.
Ano na hayod-hayod.
Sabi niya, dito.
Tapos tapon.
Yung ulo na, ano na nila.
Pagkatapos
Talaga ng teknik kung paano bahay.
Eh, hindi naman ito.
Hindi.
Hindi naman.
Kaya nga.
Ay. Huwag na kayo.
Yung ulo lang yung may lasa sa kanila.
Hindi, amoy gilik. Huwag niyo nang kainin itabi niyo.
Ay, manahimik kayo. Alam mo kung bakit sabi ko yung bibit-bitin niyo yung pag-uwi niyo eh. Lagi.
Ikaw naman, joke lang.
Kunwari nga lang mga yan, nag-ano,
Kaya nga na.
Kailan? Bukas. Bukas pa dyan.
Sabay kami ni ano. Bunso.
Ayaw, sasama ka sa maleta niya?
Uwi na rin ako.
Ay,
Suntukin ka.
Ayaw maniwala.
Kaya yan, kaya pupunta
Hindi ba kaya punta ng Al Khobar sa katapusan, uuwi siya.
Pero sino magbantay na alaga mo?
Pwede ba? Wala ka pang dalawang taon.
Kailan flight mo? Kailan flight mo, te? November?
Wala pang 2 taon kasi buntis kay asawa niya ang amo niyan.
Amo ko kaya lang biglaan.
Nag-ano kasi bakasyon siya ng ano.
Bakit na lang ano, first week ng November punta ng Al Khobar?
Katapusan.
Pero katapusan first week na abutin nun. Basta kasahod na.
Ay, di November 1. <laughs> Kalag-kalag.
Sa Jollibee.
Sakto na lang din yan, Mars. Huwag ka na magpakain, doon lang tayo kakain.
Oo. Hindi ako mapakain dito ba?
Kailan?
Ako na mag-isa, wala na akong katulong magluto.
Password.
Anong oras?
Password mo sa
Oh, tingnan mo yung tanong. Narinig mo yung tanong niya? Ano yung tanong niya? Ano, kailan? Anong oras? Wala pa nasagot yun, ha?
Tatanong ka pa, hindi ka na makakasama, manahimik na lang.
Magpaalam ka ng maayos.
Basta nga alas 7 makakasama ako.
Hindi nga alas 7.
Alas 6 pa, alas 5 pa lang, alis na kami.
Ah, bye.
Aba.
Bye talaga.
Bye.
Alas 7 alis, tapos sakto na yung isang oras ka no, tapos sara na mo. Ano yan, drive-thru na?
19.
Kung bakit eh, oras ko lang pala isang oras ang biyahe, tapos
Biyernes ba
Pagpapagod, magpaalam ka sa alaga mo.
Minsan nga tumatawag kasi amo ko lalaki.
Sino yung nandun?
Kupal, asan ka na? Ay, nung Friday. Di ba, late na tayo mo, 11. Eh, Friday ba, Sabado? Ay, di nilock ko yung pinto ko. Narinig ko, may bro, sabi ko, damen. Sabi niya, manjuko, namet. La.
Ate Inday, soft drinks.
Nanay ko. Chinek ako sa kwarto ko.
Saan ka ba kumain? Labas talaga?
Hindi ako kumain sa labas. May tawag kasi, hindi kami
Dati kasi nagte-text ako, ngayon hindi na ako nagte-text. Para Uuwi naman ako eh.
Ano yung cellphone.
Parang kala mo hindi uuwi yan eh, no?
Ayaw mag-reply ni ano nila Praning eh.
Nagtitiwala sa akin. Normal. Araw-araw ba kamo akong lumalabas? Hindi naman.
Akala ko sabihin ng amo mo sila ate, ano.
Hindi umalis eh. Sino magbantay doon kay sa matanda?
Ito ata, basurahan ba to?
Dad! Wala na bang dadating?
Tatlo ako, dalawa lang.
Baka pupunta doon sa
Ate, tago mo na to.
Baka masipa mo yung
Yung araw namin.
Joke lang.
Dito basurahan?
Hindi yan basurahan. Uy!
Ubos pera.
Hindi, subala.
Bala.
Ubos biyaya, gid. Di ba, gid? Kuskus na naman pagdating.
Kuskus. Kinuha ko na yung abaya ko.
Pagbalik, panibago na naman.
Kuskus na. Kuskus na naman.
Ang aga pa.
Ay, wag.
Alas 9 pa lang.
Ayun na ang oras na to.
Mag-stop na nga kayo kaka-live dyan.
Oh, sa tulog mo, alas 10 ah.
Hindi.
Ba't dapat kasi download?
Ah, huwag ka muna matulog. Alas 11 ka uwi.
Eh, nagaling ako sa trabaho. Wala na akong time.
Kaya ni matudtod kay.
Talaga pag mini, ano talaga yung pag oras ng tulog mo talaga, aantukin ka, no? Ganun talaga may ano ng mata.
Hindi ko ba gamitan?
Kumaw.
Hindi.
Hindi na ako magsalita sa amin. Sabi, ba't pag ganyan ka magsalita?
Kaya sabi ng asawa ko sa kapatid mo, baka pag-uwi mo rito, ay siya?
Ay, Turkish sa amin ngayon. Turkish. Pag
Kaya ganyan ang asawa ko, sila niya naririnig na.
Yung amo mo, Celeste, ganyanin mo rin.
Naririnig niya ako pag gagaling.
Na naman ba yung amo mo?
Oo. Andiyan nga sila kanina. Ay, ngayon, umuwi na kasi wala, si Papa wala na mag-ano ng bata.
Eh, malaki na yung ano yan, ano.
Ba't may mga ba yung bunso?
Oo,
Tapos na kayo. Ay, malaki na nga.
Ano yan?
Kanina, minaman ko.
Ha?
Sabot ko dote.
Alam ko sa'yo yung galing eh. Nagkilkil ka ata eh.
Ayaw ko replyan yan.
Silisin lang o ano? Wala.
Wala man.
O baka gawin naman asin yung uwi nila.
Parang nawala ang tissue dito ah.
Ito ah.
Marami kasi siya.
Shout out Jerwin.
Amo niyo, tumatawag na.
Okay. Kaya maiwan na namin. Thank you. Talaga ako kumain lang. May oras. May oras. May oras kasi ako.
Alam mo ba?
Uy, ang bilis nyo.
Oo. Tapos,
Takas-takas ang 25 eh.
Pag tinanong sa driver, saan ka ba kumain? Sabi ko sa Sakmadraa.
Ay, pag hinapan ka, binili mo, wala.
May tingin lang.
Sabi mo, best shop, madam.
Day, thank you. Happy trip.
Ay, thank you po.
Buti yung sa Australia, nandito kayo napunta.
Bye-bye na.
Sige na, bye-bye na.
Diba, kabla iyan
Ay, thank you. Bye-bye.
Alam mo naman ang ating nagtrabaho, di ba?
Ay, nice meeting you all. Thank you. Sana may susunod
Sa Sakmadraa, contact namin yung driver.
Meron pa.
Isama mo lang yan.
Kasi kung paalam mo tayo.